Isang mapagpalang gabi po muli sa atin lahat. Ito po muli ang inyong lingkod, uh, Sir Hernando Barrios. Tayo po ay tatalakay muli ng mga paksang dapat nating matutunan sa gabing ito. Tayo po ay nasa ikalawang aralin na. No, balikan po natin unang aralin. Tayo ay mayroong paksang ano ang kasalanan at ang lahat ba ng tao ay nagkasala. Sabi ng Biblia, lahat tayo ay makasalanan at walang nakabot sa kaluwalhatian ng Diyos. At ang At ang paraan ng pagpapatawad ay ang pagpapahayag natin ng ating kasalanan at pag-amin dito. So tayo po ay dumako ngayon sa ikalawang aralin na ang paksa ay ang kabayaran ng kasalanan. Mayroon po itong una, sabi dito ang paghuhukom sa kasalanan. Sa Hebrews nine twenty-seven, sinabi dito, at kung paanong itinakda sa mga tao ang mamatay na minsan, at pagkatapos nito ay ang paghuhukom, sabi po ng Hebrews nine twenty-seven. Ano ba yung kas-, kabayaran ng kasalanan? Ang sabi po ng Romans six twenty-three, sinasabi ng Biblia, ang kabayaran ng kasalanan ay kamatayan. Ang kamatayan ito ay hindi lamang sa katawang laman, kundi ito ay sa kamatayang espiritual din. Ang walang katapusang paghirap sa impyerno ay habang panahong paghihiwalay sa Diyos. Sabi sa Pahayag twenty ten verse, at verse ten, fourteen, fifteen, at ang diablong nandaya sa kanila ay tinapon sa lawang apoy at asopre, pahirapan araw at gabi, magpakailanman. Ang lawang apoy na ito ang pangalawang kamatayan, ay tinapon sa lawang apoy ang sinumang hindi nakasulat ang pangalan sa aklat ng buhay. Ang kasalanan ang naghihiwalay sa Diyos at sa tao. Isaiah fifty-nine two, ngunit yung sinabi natin nakaraan, ngunit ang sala mo ang naging dahilan kaya di marinig ang dalangin mo, at siya ring dahilan ng paglalayo ninyo ng tao at ang Diyos. <clears throat> So ang kabayaran po ng kasalanan ay kamatayan sa ikalawang uh, pagkakataon, impyerno. So kasi meron tayong kamatayang physical at may kamatayan tayong spiritual, at yan na po sa impyerno. Ano ang sagot? Ito na po ang mga tanong. Mayroon bang paghukom sa kasalanan? Mayroon o wala? Ang sagot po natin dito ay mayroon. Sabi ng nine twenty-seven ng Hebreo, kung paano tinakda sa mga taong mamatay na minsan, at pagkatapos nito ay ang paghuhukom. Tanong, ikalawa, ano ang sinasabi ng Biblia na kabayaran ng kasalanan ayon sa Romans six twenty-three? At sa, ang kabayaran ng kasalanan ay kamatayan. Ito na po sinasabi natin. Anong uri ng kamatayan itutukoy ng Biblia? Ito po yung sa Hebreo, sa Pahayag twenty ten verse fourteen to fifteen. Ang diablong nandaya sa kanila ay tinapon, kasama po ito ay mga hindi sumasampalataya. Tinata, itinapon sa lawang apoy ang sino mang hindi nakasulat ang pangalan sa aklat ng asopre kasama ng diablo. Meron bang lawang apoy yung impyerno? Yes, yun po yung binasa natin ngayon lang. So, ikalima, bakit nagkalayo? Nagkalayo ang tao at ang Diyos. Isaiah fifty-nine two, ang sabi po ay dahil Ngunit ang sala mo ang naging dahilan kaya di marinig ang dalangin mo at siya ring dahilan ng pagkalayo ninyo. Yung kasalanan po ang dahilan. Ikaw ba'y naniniwala dahil sa iyong kasalanan, ikaw ay nalayo sa Diyos? Yes po, naniniwala po tayo roon. So, dyan po magtatapos ang ating ikalawang aralin, ang kabayaran ng kasalanan ay kamatayan, at ang kamatayan ito, ang sabi ng Biblia ay ang ating physical at ang pinakamasakit yung ikalawa. Itinapon sa lawang apoy ang sinumang hindi nakasulat ang pangalan sa aklat ng buhay. Sa makatuwid, may aklat ng buhay. So, tatalakayin po natin ito sa ikatlong aralin, no? Ika hanggang sa ikaapat. So, salamat po muli. Salamat po sa inyong pakikiisa. God bless po. Sana magpatuloy kayo sa pagsusubaybay sa ating pag-aaral, munting pag-aaral sa banal na kasulatan. Salamat po. God bless everyone. Thank you.